Ayun sa mga idol, samahan nyo kami at may namataan po kaming mga hito doon sa bandaron, dalawa. Hahantingin natin yung dalawa na hito doon. Tara mga idol, let's go. Ay, laki ng hito. Lo. May nahuli siyang hito, dol. Hindi ko nadala yung lagayan, dol. Lo. Tingnan natin yung hito. May hito oh. Ang galing. May hito.
May isa pa dito. Ano yan? Hito.
Ito.
Yung manipis na hito.
Hito, hito.
Yung walang ano, walang palikpik sa likod.
Lagay mo sir, lagay mo sir.
Ay, lagayan. Hindi na dala.
Doon sa gilid na, idol.
Ilagay mo muna sa gilid, dol.
Yung walang palikpik yan.
Yan mga idol, at na nakahuli siya ng hito mga idol. Grabe oh. Hito. Wow.
Yan, manipis na hito yan.
Patayin niya, idol. Grabe.
Meron pa dito isa.
Ang laki oh.
Ano?
Ayan, ayan, ayan. Nahuli pala yung isa. Dalawa sila.
Dalawa yung kanina eh.
Dito, dito. Ay, wala. Iba.
Ah, nakalusot yun.
Tulak ko.
Dalawa yung kanina eh.
Hito, dol.
Dalawa kanina yun.
Ang haba oh. Tingnan natin yung hito mo, dol.
Meron pa dito eh. Ito sa dulo.
Ito, dol, dol. Ito niya.
Meron.
Hito mo. Grabe, ang haba oh.
Taas pa.
Yan oh, hito mga idol.
Meron sa taas.
Taas mo na, taas.
Isa catfish.
Taas pa.
Grabe. Tingnan natin sa taas. Grabe, ano? Hito oh. Oh. Ano ang hito mga idol?
Malakas si Master.
Yan mga idol, hito. Nahuli namin dyan oh. Nalambat namin mga idol. Yan ang hito. Grabe. At yan na, hahantingin na naman natin yung isang hito mga idol kasi dalawa po yun.
Dapat pala dinala ko yung flashlight ko. Malakas yun eh. Yung pansisid.
Tingnan natin, sana makuha yun. Ano yun, dol?
Hindi makita kapag malaki eh. Malayuan, master. Ilaw.
Ano? Tilapia.
Ay. Tilapia ba yun?
Paliitin mo para makita yung malayo.
Nakatakas yung isang hito. Ayun, ay, ay, tilapia, dol.
Tilapia.
Tilapia, tilapia. Tilapia. Tingnan natin dito. Baka dito yung hito mga idol. Dalawa kasi yun eh. Ayan, ayan, ayan. Dami doon, doon.
Tilapia.
Uy, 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 uy. Ano yan?
Ano, tilapia na yan?
Ah, mga tilapia, no?
Tilapia yan. Ganyan mabilis.
Tingnan natin idol kung makuha natin yung isang hito. Nakaisa na tayo ng hito. Ang laki.
Doon tayo sa kabila.
Grabe.
Yung malaki.
Kabila kayo, kabila kayo.
Tilapia?
Mga tilapia, no?
Parang mahaba yun ah. Mahaba ang linangoy niya.
Let's go, balik tayo.
Doon sa dulo.
Diyan kaya sa may dyan. Doon pwede na tumawid yan, mababaw lang yan.
Hindi, doon sa dulo. Doon sa dulo.
Kaya tawid tayo doon. Dapat pala dinala ko yung flashlight kong ano, malakas na sa motor.
Sa gilid? Sa gilid tayo?
Oo, kabila tayo.
Tara.
Daanan din yun eh, sa gilid.
Eh, may bag pa dun, oh.
Yun, ano yung bagay?
May bag yung... May, ano yun?
Oo. Oo.
Di, ikot mo tayo doon.
Hinahanap namin yung hito. Kasi yung isang hito na huli na namin. Meron pang isang hito na ano.
Huhulihin natin. Sana makuha natin yung hito na yun. Marami, actually maraming hito pa dito eh. Pero dalawa yung nakita namin kanina. Grabe. So kaya yun. Ito na kami sa malalim ata dito to. Ayan na, hinagis na mga idol. Hinagis na yung dala. Sana makuha yung hito doon. Ah, nakatakas ata yung isa. Isa lang yung nakuha namin, idol. Ayun. Ay, dapat hito ata yun. Idol. Hito. Ala, hito, hito. Hito ba yun? Tiya. Meron, meron, meron.
Ito.
Ala.
Meron. Meron. Laki, laki. Laki. Ito.
Sana, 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 sana.
Ba't naman, ba't?
Dahan-dahan, tol.
Ito.
Ala, ala, ala. Ala, ala.
Ito.
Dito, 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 dito.
Ito. Ayan, yan.
Hito nga! Hito nga!
Ito.
Hito! Ala!
Mantap.
Ayun.
Dalawa.
Dalawa, dalawa. Ay, grabe, ang dami.
Ay, tatlo.
Lumusot yung isa, sayang. Ang dami, oh. Hito, grabe.
Makakalusot na rin.
Nakakalusot. Maliliit kasi, idol, no? Ilan nakuha natin? Dalawa.
Dalawa, nakalusot yung isa.
Sayang. Bali tatlo sana, ano?
Ay, ito mga ito. Makakawala na rin to. Nakakawala yun, oh.
Nakakawala kasi maliliit.
Ito, mahirap ipangat ha. Ito, mga Golden. Golden, golden.
Ay, grabe, oh.
Doon sa dulo, master.
Yan na, dalawa na ang ating nahuli mga idol. Nakatakas po yung isa. Tingnan natin kung mahuli natin yung mga hito dito. Napakarami dito sa taas na to. Abe. So yan na nga mga idol at hinahanda na ang kanyang dala mga idol. At maghahunting tayo ng hito dito mga idol. Grabe. Saan kaya mga hito dyan?
Tapos yung dito. Ang akin lang, eh. Dito na. Parang kita mo dito.
Paano mo na?
Ay, ito na dulo ka. Oo. Oh,
Tingnan natin. Nakikita naman eh. Nakikita niya eh. Pag ano eh.
Dulo.
Ayun na! Ayun na, lapat ng hagis. Ayan na! Sana may hito yun. Ayun na, tingnan natin kung...
Ay, meron, meron, meron.
Ano, meron! Meron!
Ay, banak.
Banak, banak ba yun?
Mouse yata, mouse.
Banak. Banak. Banak yata.
Ano yan? Banak?
Banak. Banak yata yan.
Banak.
Banak nga.
Ay, banak. Karpa, karpa, karpa.
Karpa lalaki. Oh, karpa lalaki.
Karpa lalaki?
Oh, yung mahaba.
Wow.
Banak, karpa.
Karpa.
Karpangos.
Karpa malaki.
Doon sa dulo mamaya. Saglit ganyan. Dito sa dulo. Saan?
Oh,
Saan? Diyan, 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 diyan. Paano na nakakita yan? Ayun, banak nga.
Banak, banak.
Ano yan?
karpa yan, karpa malalaki.
Ay,
Malalaki.
Ay, oo, karpa lalaki nga.
ano? Breeding, breeding.
Hindi, karpa yan, karpa
Breeding.
Breeding.
lalaki yan.
Karpang lalaki yan.
Karpang lalaki?
Ay, masarap to.
Ay, karpang lalaki.
Paano yung babae?
Yung bango.
Malaki yung tiyan.
Oo.
Mabango ba?
Bango.
Binata, binata.
Amoy kolon?
Ay, amoy ano, amoy sunrock.
Amoy kolon, amoy kolon.
Babae yan, babae. Dito mamaya, dito. Sa gilid.
Grabe, nakakuha rin kami ng banak mga idol. Ano? Ang laki oh. Grabe, ito yung una po naming nahuli mga idol. Yung hito na nahuli natin. Ayan oh, ang laki, ang haba mga idol. Ihawin natin yan mamaya siguro no. At yung pangalawa po nandun po. Tapos bonus pa talaga. Nakakuha pa kami ng banak. Banak na parang karpa po siya. Ayan oh, tignan natin idol kung grabe. Ay, ito pala yung pangalawa, ano. Yan, yung pangalawa po naming nahuling hito, no. Grabe. At saka yung banak nandun po. Ito yung banak na parang hugis. Ay, hindi, parang karpa na nga ito.
Karpangus.
Karpangus. Yan yung tinatawag nating karpangus mga idol. Ayun, grabe. At maraming maraming salamat po sa atin mga idol. At hanggang sa muli mga idol. At paalam na po, uuwi na po kami mga idol. At marami naman po kaming nahuli mga idol. Hindi lang po itong mga hito. Iba't ibang klase ng isda. Mga tilapia, may karpa. Ayun, may hito pa. Tapos banak, yun. Thank you very much. Love you all.